Hello guys! So, mag-a-unbox tayo ng ating parcel. Ayan. Ito. <laughs> Dahil nga guys, magta-travel ako, magbubukas tayo ng ating in-order ko guys. Ayan. Ang laki guys. Ayan. So, ito yung in-order ko guys. Ito yung isusuot ko sa aking pag-travel. Ayan. So, ito na guys. Ayan. Boots. Ayan. Ito pa isa. Another boots guys. Ayan. Black and cream. And ito guys, for sure, alam niyo kung ano yung mga to. Yes. My pinky dress. Ayan. My pinky dress. I have another dress. Ang ganda ng tela niya guys. Oh, ang ganda. Ayan. Meron din akong sandals. Ayan, ang cute. So, another dress. Green to guys, para pair siya sa sandals ko. Ayan, dress. Dress ulit guys. Ito. Ito pa guys. Ito. Ito guys, oh. Ayan, ang cute. Ito yung harap niya. Yehey! Sana kasya ko siya. And, ito pang beach. Oy, ang cute. Ay, ang ganda niya guys. I like the texture. Ayan, pang beach. Ito yung top niya. Ay, hindi ko alam. Aayusin ko pa yan. So, ayun lang guys, ang ating laman nito. Kaya, kung sino nakahula nito, maswerte ka, meron kang relo. Check natin yung iba. Teka lang ha.